Wala. Delikado yun. Wala. Delikado yun. Lolo pa naman ah. Senior citizen. Yun ah. Nakakapit sa kawayan si tatay oh. Delikado yun, mga kababayan. Tara, sundan natin. Lolo pa naman ah. Senior citizen. Baka matamaan pa ng kawayan yun, no? Delikado. Baka makatama pa. Hawak-hawak ng isa. Ayun, pababa. Antayin nila doon sa ano, sa paakyat. Paakyat na ulit. Antayin nila doon. Ay, iniwanan na. Iniwanan na si Tatang. Diyos ko po. Tara, lapitan natin. So, shout out. Ko Philippines, Daddy Frankie. Ayun, oh. Lalakad si tatay. Tara. Ano, tay? Saan papunta?
Uwi na.
Eh, ano yung kasama mo yan?
Oo, kasama ko.
Saan punta? Bolinao?
<laughs>
Ah, tara, tara kita.
Kaso di ko kabisado.
Ha?
Di ko kabisado.
Di mo kabisado? Sige, drive mo lang. Ah, mataas to, no?
Ah.
Mahirap pa naman. Sige, drive mo lang. Ayun, delikado yun, yung ginagawa niyo. Naku. Oh. Matamaan ka ng, ano, kawayan. Wala, pupunta kami doon sa, ano, sa kawayan, tinapon na nila. Kasama mo yan? Ano nangyari? Ba't ayaw umandar? Ay, naubusan ng gas. Ginamit ng ginamit. Dito na sila, malapit na. Dito na kayo. Ah, sige. God bless you, tay. Hindi kayo mahirapan. Sige, tawid. Tawid na kayo, maluwag. Ah, dito ang bahay niyo. Ah, sige. Sige, tay. Mga kababayan, sa munting tulong kita natin siya, no? Hindi natin inasahan na ganun yung, ano, yung ginawa nila. So, maraming maraming salamat. At sa maliit na paraan ay nakatulong tayo kay tatay. Maraming maraming salamat po sa support at pag-share sa ating munting misyon. Maraming maraming salamat po. Guys, nandito na tayo sa Patar Beach, sa lighthouse. Ayun, makita nyo ang sa Bolinao Treasure, kung saan ang lighthouse makikita mo. Yan. So, binahe namin dalawa yan ng aking partner, aking asawa. I love you.
So, ayan mga kababayan. So, hanggang dito lang ating vlog for today's vlog. Maraming maraming salamat po. Team Daddy Frankie, Shipa Philippines, Speed Metal at sa lahat ng ating mga kababayan. So, hanggang sa muli, paalam! Yay!